Hello, Bayuganon! So, karon guys, it's na ako diri sa among CR, na among CR, guys. So, para ako ay maghilamos. Ayan. Maghilamos ako today, guys, para naman it's kuminis yung aking face lock. Charot. So, ayan guys, yung aking gamit guys, it's of course itong 24 gold. Ayan. Hindi po to sponsor guys, binigay po sa akin to. Ayan, ito ay 24K gold. Ayan. Foam cleanser. Ayan guys. So, ito ay Anzo Professional. So, ayan guys, ito ay mula po to guys sa ibang bansa. Charot. Ayan. Yun nga, sa ibang bansa kagaling yan guys. So, di ba may mga ano. So, ito guys is cleanser lang to. So, cleanser lang ito guys. Ayan, cellphone lang yung gamit ko mong baliktad siya pagkasulat. So, muna siya guys, ano lang siya kanang, kuan ba ni siya kanang, pang kuan lang siya ba, pang mura lang siya sabon, ana siya. So, bula po kay siya. So, mo na gamit sa akong naong guys. So, dili mo kay hamit sa akong naong pero mo gini akong ginagamit every evening. So, gabi, umaga, na. Minsan usay makalimot ko, di ko kahilamos. Tapos, mura na siya akong gamit na. Tangan sa mo, ang kinis-kinis na mukha ko dahil yan lang aking nagamit. Sa una guys, nagagamit ako ng aloe vera. O yung fresh talaga na aloe vera, pinapahid ko dito sa mukha ko. Pero since ngayon wala na akong aloe vera guys, napatay na lahat, wala nang tanim na tira. So ayan, ito na lang muna yung aking gagamitin. Ayan. Kunti lang ang laman nito guys. Ayan. Bago to guys, bigay ito ng aking kapatid. Ayan. So ayan, before that guys, so kailangan ko munang maghilamos ng Silka Soap. So, ganun ako guys, pag maglagay, pag mag-ano ako nito, kailangan muna akong magsabon muna ako ng mukha ko bago ko maglagay ng mga kung ano-ano pang cleanser. So, let's go guys. So, set lang natin yung ating camera dito guys. So, ayan na guys. So, maghilamos muna tayo guys ng ating face. So, ayan. Tapos saka tayo maglalagay ng ang tawag dito guys. Yung isang kamay ko guys, hinawakan ko yung aking cellphone guys. Kasi wala akong santan. So, ito muna yung gagamitin natin guys. Yan muna yung gagamitin natin para ito guys, Silka to guys. So, ito kinis ng mukha mo nito guys, Silka pa lang, wala na, makinis na. Ano pa kaya paglagyan mo nito? O, di ba? Para ka ng artista sa puting tabing. Charot. So, mana siya, ang ana lang siya, nga na lagi ko maghilamos guys. Simple ra gud. Hindi na ganyan kinahanglan pa na kung ano. So, ayan siya. So, Siyempre po tayo atong agtang, atong ginagawa na itong sa atong mata, ana-ana. Para muhamis ba? Ayan guys, ombre guys, oh, buhi ni siya guys. So muna siya, so ato na siyang banlawan. Oh, di ba? Hamis na siya. Silka pa lang siya, pero hamis na gid siya. Hamis na akong naong. Charot. So, ayan guys, muna to, butangan na nato ani. Kay since yung aking kamay, it's hinawakan ko yung aking cellphone, ilagay ko lang dito, ganyan na lang. O, di ba? Yun na yung para-paraan lang yan. Oh. Tapos, ilagay mo lang yung ganyan, ano, damihan. Oh, ano na siya guys. Oh. Kailangan guys, ang mata mo ay hindi dapat malagyan. Kasi pag nalagyan yan, mamumula yan para kang isda na pula ang mata. Charot lang. So, ana siya. So, ano na siya. Ay, sa kuskusa kay masamad pa rin mong naong labi na pagtaas kag kuko. So, ano na siya guys. O, di ba? Gwapa na kayo. Hamis na kayo. So, ano siya guys. So, ang akong gamit. Ayan na siya. Oh. Chararan! Chararan! Uy, di mo kita kung naong panty may nagitan. So, ano siya. Yan. Tapos dito, ganyan, ganyan mo lang siya guys. Ano siya. So, ibabad mo siya guys ng mga 5 seconds. Yan. Huwag yung 5 minutes kasi na masyado nang mahaba. So, ano na naman na siya oh. Ano na siya? Para magwapa ba? Ano, 5 minutes na ba yun akong vlog? So, muna guys, a day in my life, charot. Ano siya? Ito guys is evening routine to. So, yun lang guys, yung video natin guys, in-upload lang natin sa ating YouTube channel. Ayan. I-follow niyo rin ako, i-subscribe niyo rin ako guys sa aking YouTube channel. So, ayan guys, banlawan na natin yung ating face lock. So, gano'n sinasabi dahil nga, gwapo daw ko daw. Gwapo daw ko guys. Charot lang yun guys. So, muna siya. Ano na sa kanang mo. Oh, di ba? Oh. Hamis na na, oh. So, So, muna yung akong naong, guys. Oh. So karon guys, akong techniques, akong sekreto guys, ito lang siya. Ayan, 24 gold foam cleanser. Ayan siya. Tapos, before tayo maglagay nito guys, is naglamos muna ako ng aking ordinary sabon na Silka. So, ayan, diba? Silka lang, puti na. Oh. Ano pa kaya paglalagay mo ng 24 gold? O, diba? So, ayun lang guys, ang aking vlog. Ayan, thank you so much guys for watching this video. So, ayan, magpunas na tayo ng ating face. So, ayan, ganyan lang siya guys. Huwag mong hihid-hid-hid-hidin kasi ano, ganyan lang siya. Ano siya guys. Ayan, thank you so much guys. Nag-hide ko ang aking kilay guys. Gaya na guys, ako nang gitrim. O diba, na-trim na akong kilay guys karon. Akong gitrim gaiya og katong dili siya blade niya siya, mura bitaw siya kanang laser. So muna siya akong gamit to, diba? Di siya perfect pero nahulog man na siya guys. So yan lang guys aking vlog. Thank you so much guys for watching and bye bye!